Yun guys, afternoon, kunting silip lang po sa gumagawa ng bahay. Ayan. Ina iangat nila yung steel deck doon sa third floor.
No. Mga mabagsak na.
Ayan, tingin-tingin lang tayo guys.
Video mo.
<laughs>
Dito nyo.
Ayun o. Parang hirap. <laughs> Parang hirap guys no tingnan. Pero na naayos naman nila ng, naiakyat naman nila ng maayos. Bilib nga ako eh. Bilib ako sa mga construction na gumagawa ng bahay. Lalo na kay Kuya Doming at sa kanyang mga kasama. Ayan, ang galing nila guys. Ang galing nila. Teknik lang ba? Ayan guys. <laughs> Teknik lang. <laughs> Maabilidad talaga si Kuya Doming. Ang galing niya. <laughs> Magalaw naman yung nagbibideo. May ano yata. <laughs> Pasmado. Pasmado ang nagbideo. Magalaw. Ayan. Kinabahan ako dyan guys. <laughs> Kabado akong nagkatingin. Pero ayos naman. Ayos naman ang pagka, pagkaakyat nila. Ayan. Pitong piraso po yung inakyat nilang steel deck guys. Yan po yung una. Yung pangalawa hanggang sa matapos, mas mabilis na na naiakyat dahil nagawan pa nila ng panibagong teknik kung paano mapabilis ang pagpasok sa loob. Yan kasing una, nahirapan sila yung una. Ayan, umikot pa. Mamaya sa pangalawa, mabilis na. Ang bigat niyan guys. fifteen kilos ang isang piraso. Ayan na yung pangalawa. Ayan, ganyan na. Diretso na yan sa loob. Nagawa nila ng panibagong paraan kung paano mabilis ang pagpasok dun sa third floor na steel deck. Ayan, may dalawang naghila sa baba. Dalawa din sila doon sa taas.
Oh, bantay.
Ayan. Oh, mabilis na. Hindi na kagaya nung una na inikot pa. Inikot pa nila. Hindi pa na nag-anuhan ng teknik kung paano ipasok agad sa loob. Ayan, mabilis lang. Yung pangalawa hanggang sa matapos, mabilis na nilang naipasok ang steel deck. Ayan, silipin natin kung paano nila natapos, guys.
Parang ano, intense ah. Intense. Intense.
Nakakang
Videohi ayun. Videohi.
Parang nanginig yung tuhod ko. <laughs> Hmm. Si Kuya Alvin nakapag.
Sis, wag ka dyan, sis. Makinig ka. Huwag ka dyan.
Kaya nga. Eh, tayo dito pa. Kanina ginawa ni Kuya Doming, tinayo muna niya. Oops. Oops. Baba daw konti. Very good. Nagkakaantig.